Suportado ng mga commuter ang utos na mag-commute ang mga opisyal ng D O T R pagpasok sa opisina. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, itinuturing na welcome development ng publiko ang uh, hakbang ng uh, D O T R na obligahin ang kanilang mga opisyal na mag-commute para makabuo ng mga solusyon para sa mas maginhawang public transportation. Pabor ang ilang commuter sa utos ni D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez na obligahin ang mga opisyal na gumamit ng pampublikong transportasyon sa pagpasok sa opisina. Umaasa ang mga commuter na sa pamamagitan ng personal na karanasan sa pag-commute, makikita ng mga opisyal ng D O T R ang kalagayan ng sistema ng transportasyon sa bansa at makagawa ng mga konkretong hakbang upang ito ay mapabuti at gawing mas maginhawa para sa publiko. Batay sa kautusan ni Secretary Lopez, inaatasan niya mga opisyal mula sa road at rail sectors ng D O T R na gumamit ng pampublikong transportasyon na hindi bababa sa isang beses kada linggo. Layunin ng hakbang nito na personal nilang maranasan ang kalagayan ng mga commuter at magbigay o mabigyang pansin ang mga suliraning dapat tugunan sa sistema ng transportasyon. Bahagi rin ng kautusan ang pagsusumite ng report na naglalaman ng kanilang mga obserbasyon, rekomendasyon at konkretong action plan batay sa kanilang karanasan. Kahapon sa gitna ng rush hour, sinubukan mismo ni Secretary Lopez na sumakay ng pampublikong transportasyon papasok na opisina. Dito nakasalamuha niya ang mga ordinaryong pasahero at personal na nasaksihan ng araw-araw nilang pinagdadaanan makakarating lamang sa kanilang trabaho at paaralan. Audrey, sa lagay naman ng trapiko dito sa EDSA Kamuning, yung magkabilang lane ng EDSA Kamuning ay uh, maayos pa yung takbo ng mga sasakyan. Paalala naman sa ating mga motorista, ngayong Martes, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong three at four mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.